Ah, magpapakain tayo ng ating inakay. Bali, ito ay nasa fourteen days pa lang. Ayan. Uh, hinandfeed ko na to kasi inunahan ko na yung langgam. Yung iba kasing kasama nito ay pinaka, pinapak ng langgam kaya hinandfeed ko na lang. Yan, butit kumakain naman. Ang pinapakain ko dito ay Cerelac. Yung pagkain din ng bata. Yan. Hindi pa gaanong marunong pakainin pero kumakain naman siya. Kailangan talaga subuan. Ang ginagamit ko dito kutsarang maliit lang kasi wala akong gamit. Okay rin naman. Medyo makalat nga lang. Bali pupunasan ko na lang siya mamaya para hindi tumigas yung Cerelac sa kanyang mukha. Hmm, ayan guys, so kumakain talaga siya.
Kumain. Punas naman. Hmm. Hmm, tapos na. Busog na siya. Hmm. Busog na. Ito, oh, laki na ng kuha niya. Oh. Hmm.